Alam niyo po, sa totoo lang, nakikita naming lahat kung gaano ka po kastrikto kay Sir Francis. Pero hindi naman po ibig sabihin nun, eh, masama kayong magulang. Nakikita ko din naman po yung malasakit ninyo kay Julius. At yung pagtrato niyo po sa kanila, eh, hindi po naiiba kahit hindi niyo sila totoong anak. At, sorry po, Sir Gov. Nakwento po kasi sa akin ni Sir Francis nung nagpapanggap po ko bilang si Ma'am Venice kasi po, kailangan daw yun sa pagpapanggap ko eh. Pasensya na po.
Ah, it's okay. Pero hindi si Julius at Francis ang tinutukoy ko, ah. We had lunch earlier. Ibang anak yung sinasabi ko. Ang sinasabi ko yung totoong anak ko.
Po?
Ah, may anak ako sa pagkabinata. Babae. Siguro, kasing edad mo na siya ngayon.
Talaga po, may anak kayong babae?
Pero magagawa na ulit ni Charmaine, Mommy. Dahil ako na ang bagong executive assistant ni Francis. At lahat ng papeles na kailangan papirmahan sa kanya, dadaan na sa akin. Kaya mapapadali na ang pagnakaw ni Charmaine.
Eh, Ma'am Venice, ano ba? Masayang-masaya kaya ako nandito ka na sa opisina. Kasi nga, alam niyo naman, matagal na akong supply chain manager niya si Sir Gov at saka si Sir Francis. Pero alam niyo pa, minsan-minsan, syempre kinakabahan din naman ako. Kasi baka matimbog, mahuli yung mga pagnanakaw ko, di ba?
Like what my daughter said, poprotektahan ka niya. Tayo. Hindi na tayo mahuhuli na nagnanakaw tayo dahil nagpapatong tayo sa presyo ng mga supplies ng mga palma. Hmm?
Nung makilala ko yung nanay ng anak ko, binata pa ako. Hindi ko pa kilala si Margaret. Masyadong masalimuot yung nangyari kaya nagkahiwalay kami. Huling balita ko, patay na yung nanay ng anak ko. Hanggang ngayon, nahanap ko pa yung anak ko. Sana makita ko agad para makabawi man lang ako sa kanya.
Grabe, Sir Gov. Ganyan po pala yung kwento ninyo.
Hey, Tata. Sikreto lang natin yun, ha? Hindi ko alam ba't ko ba nasasabi sa'yo ito. Baka sobrang dami ko nang nainom kasi. Eh, I hope hindi mo sabihin sa iba. Ha?
Sir Gov, promise. Secret po natin yan. Wala nga akong narinig eh. <laughs> Pero alam niyo po, pagdarasal ko na makita niyo po yung totoo niyong anak. Kasi kung sakali, napakaswerte niya po sa'yo. Eh, ang dami po kaya mga tatay na pabaya. Yung tatay ko po, inabandon na kami. Pero ikaw po, kahit ilang taon na hindi kayo tumitigil para hanapin po yung anak ninyo.
Minsan iniisip ko yung karma eh. Baka the reason why I lost the ability to have my own child. Kasi pinabayaan ko yung anak ko.
Hindi naman po siguro, Sir Gov. Lahat naman po ng bagay may dahilan. Lahat po may dahilan na galing sa Diyos. Eh, malay niyo po, magtagpo pa rin kayo. Baka nga po nasa tabi-tabi lang ang anak ninyo eh.
Salamat, Tata.
Well, I guess isa na lang ang problema natin ngayon. I heard nakapasok na rin sa kumpanya ni na Francis si Tata. Naipasok na rin pala niya. And I heard, masigasig daw si Tata.
Well, sa isang katulad niya na boba at wala namang pinag-aralan, pagbutihin na lang niya maging isang utusan doon sa opisina.
But she won't last long. Kasi kahit anong sipsip at sipag niya, gagawin kong lahat para mapalayas yung tatang yon sa kumpanya ng mga Palma.
Ay, gusto niyo po ba ng yelo? Kunan ko na po kayo tapos dalhin ko na lang po sa office ninyo.
Sige, salamat, Gid.
Ah, sige, kunan ko na po kayo ha.
Tata,
Po?
kung makita ko yung anak ko, I can only hope na katulad mo siya. Mabait, masipag. Sana pinlaki siyang matino at mapagmahal sa pamilya katulad mo.
Ang swerte ng tatay mo sa'yo. Hindi ko maintindihan kung bakit niya kayo pinabayaan.
Salamat po. Kunan ko na po kayo.
So, inilagay mo naman ba sa resibo yung napagkasunduan nating presyo? Ha? Yung mga idinideliver mo sa komisaryo ng kumpanya, lahat ng gulay, supplies, ganyan. Ginawa mo?
Yes po, ma'am. Nalagyan ko po.
Abay, nakita ko nga. Oo. Ano ka ba? Baguhan ka? Ha?
Tama nga yung hinala ko.
Abay, palitan mo! Taasan mo! Ganyan. Ang ilagay mo per kilo ng luya, 600 pesos. At saka 500 ang per kilo ng pechay.
600 pesos.
Ah, ma'am, may maniniwala po ba dyan? Baka masilip tayo niyan. Ah, lagot ho ako, baka mawalan po ako ng trabaho niyan.
Hindi yan. Saka may connection ako dun sa loob. Huwag ka mag-alala, ha? Basta yun ang gawin mo. Yun ang ilagay mo sa resibo. At saka higit sa lahat. Sa dinami-dami ng pera ng mga Palma, sa tingin mo malalaman nila na kumukupit tayo ng kita sa kanila? No. Gawin mo.
Sige.
Ha?
So, tama nga yung hinala ko.
Sige po.
Pinapatungan nila yun.
Tata?
Po?
Kanina ka ba dyan?
Ah, nag-CR lang po ako. Sige po. Sus, Ginoo, tama nga yung hinala ko sa kanila.